Tigo talaga, nandun sa bintana. Nandun si Ka Andres. Nandun sa taas.
Bonifacio.
Yan, titikman na natin. Yummy. Delicious. Ito yung pinakamasarap dito sa lahat. Kung maaga pa lang, gising ka na. Naglalakad-lakad ka na dito sa baybayin ng dagat. Eh, malapit nang pumutok yung araw. Patuloy-tuloy ng mangingisda. Binababa na nila yung kanilang bangka. Ay maghahanap ng maibiling isda dito sa mga dumadaong ng mga bangka para makakuha tayo ng sariwang isda. Na tayong ginawa kundi kumain, tumagay. Yun talaga yung pinakamasarap sa buhay. Ito yung, pero ilawan mo nga.
Yan yung kinakain natin na sariwa, ano?
Ito yung pusit na sariwa pa, nangingintab.
Hmm. Mura lang eh.
Hindi pa naalog to. Pag nasa ko na, alugin na to. Magkano to?
two fifty ang kilo. Hindi kayo timbang natin.
Hmm, sige.
Tara, dito.
Di ba, di ba pwedeng two hundred forty-nine na lang? Ayaw ata ni boss magpatawad. Sige, pay, pay, payag na tayo. two forty-nine, pumayag siya. Babayaran ko na si kuya.
Tatay ko na. Wala akong pareha.
Magka, magkano babayaran sa'yo?
two twenty-five.
two twenty-five, gagawin ko ng two twenty-six.
<laughs> Wala akong pareha.
Ko yung isda rito. Tapos yung tulad ko, ako nga yung nagtitinda rin ng isda. Halos di naman naglayuan yung presyo. Okay. Sa Maynila at dito sa Batangas. Pero makikita mo naman mga buhay-buhay pa. Yan ang kagandahan dito.
Pagkain ng pating to.
Yan, ma makita nyo naman, oh. Makita mo yung ata niya. Ang buhay pa.
Sariwang sariwa. Sariwa.
Kita mo yung mata niya. Buhay na buhay pa. Ito nga, saw-saw sa suka lang to. Mangyayari na. So sariwa itong nabili natin. Nga huli lang dyan sa laot. Sariwang sariwa.
Ano? Anong tawag niyan?
Pagpa, pagpaparisin na natin to.
Buray. Ay, buraw.
Yung sabaw pa lang, ulam na.
Ano ba ito daw yan?
Mm.
Sarap to.
Go. Dalawa sila.
Wala tayo ibang gagawin ito kundi imekos-mekos muna siya. Ang magpapasarap dito, yung kamay talaga ni Mister Peps. At total, lagugas naman na tayo. At itatry na natin to. Mekos-mekos uli siya.
Pasulo, pasulon ka na ko sana, hindi ko ni masungkat.
Oh, ano hanap nyo?
Wala na tayong ibang gagawin ito kundi patunayan na natin ang dila natin. Tigo talaga, nandun sa bintana. <laughs> Nandun si Ka Andres. Nandun sa taas.
Bonifacio.
Yan, titikman na natin. Yummy. Delicious. Nagbibiro lang ako. Ito yung hindi ganong masarap na pusit pala. Ito yung pusit kalawang. Karamihan itong nahuli. Zambales. Siguro lulutuin natin ibang putahe para mas makuha nga natin. Medyo makunat siya.
Papaitan. Papaitan.
Hindi na natin patitikim sa kanila.